Yan. Yan. So what's up guys? Magpapakain tayo ng ibon. So ito yung pakain natin. Minsinitas. So ito yung tawag namin dito sa prutas na to. Tawag dito. Prutas ba to? <laughs> So tawag namin dito is minsinitas. Anong ta? Ano sa Tagalog aning minsinitas may?
Kuan.
Ano sa tawag ano eh? Basta na nalimot ko ni. Di ko alam tawag dito sa Tagalog. Basta minsinitas tawag namin dito sa Bisaya. So yung papakain natin nito is yung bawod. Open Terence. Ah, okay na. So puntahan natin yung ibon na papakainin natin. Ayan. So lagay muna natin dito. Ito yun guys. Ito. So nagugutom na yan. So favorite kasi niya to. Yan. Ano. <laughs> Paborito niya yan. Yan. So okay. Lagay muna natin dyan. Papakainin natin. Dito. Yan, hulog. Yan. So, yan, pipigain muna natin yung parang ipipress natin para yun nga, mapisa ng konti para hindi siya ganong malaki pag na ano na niya. Ah, sige. Yan. Hulog. Kuha tayo isa. Yan. Yan. Yan.
So paunahan kami dito sa bungan, tawag nyo dito. Doon sa puno kasi marami kasing ibon na kumakain ito. So paunahan na lang. So ito yung nakuha natin. So hindi pa gaanong hinog talaga yung kulay, ano talaga, red. Kasi maraming ibon na kumakain doon sa puno nito. Busog na yata to. Ay, dito. Ayaw nang kainin ah. Sige na. Ayaw na. Busog na yata to. Sige. So ito na yung bawod natin guys. Yan. So medyo kompleto na yung pakpak. So binunot kasi natin yung mga sira-sirang pakpak niya kasi nga nababali, tas yung iba na puputol talaga siya tulad niyan. Yan. So malaki na siya guys. So yung ano niya nagiyelo na. Tas yung mata parang ano na, malapit na mag red, kulay pula. So yung pantawag natin dito is ano, sinisipulan ko lang para lumapit yon. So yun lang guys, yan ang update na natin sa ibon nating bawod.